So what's up, no mga kachamba, may gagawin tayo ngayon. Isang Hyundai Tucson. Yan, Hyundai Tucson yan. So yun, no, ito. Saan natin. So ang problema nito is ano, patigas yung clutch, no? Sinervisan ko pa ito dun sa ano, sa may B P I, no. So sobrang tigas ng clutch, inapakan niya ng todo. So ngayon, anong nangyari? Naputol yung ano rito, yung pinaka push rod dito mga kachamba. Ayan, ayan.
So ayun, ano, ito yung yung push rod na naputol, no, sa kanyang master. So papalitan na natin yung brake, uh, clutch master na yan. Tapos kailangan na rin natin ibaba yung transmission doon sa sobrang tigas ng clutch, eh, baka wala nang grasa doon sa kanyang release bearing. Tsaka baka nasunog na rin yung kanyang uh, uh, clutch lining. Tsaka titingnan na rin natin yung baby master. Baka nag-stack up kaya, nag, kaya tumitigas yung kanyang clutch. So ayun lang mga kachamba.
So what's up, no mga guys, no? Dito na yung update natin dito sa Hyundai Tucson na gasolina. Gasoline engine to, no, na Tucson. Yan. So nababa ko na yung ano, nababa na namin yung ano nito, yung transmission. Ito na. Yan ano. Ayan. So nababa na yung transmission. Tingnan natin ang ilaw. So ayan. So itong ano, dual mass na pala ito mga kachamba. Dual mass na yung kanyang flywheel. No, ayan, no. Dual mass na. Gumagalaw-galaw na, no. So dual mass yan, tawag yan sa flywheel na yan, ano. So ito. Ito yung ano, clutch lining. So makapal pa siya mga kachamba, no. Kaya lang sunog. Ayan, no, sunog. Kaya siya nasunog eh dahil nag-i-stack up nga yung kanyang ano. Pero ang talagang naging diferensya nito is itong baby master mga kachamba, itong secondary. No, ang nangyayari kasi niyan, hindi na siya bumabalik, no. Pag inapakan, pag mainit na, pag mainit na yung makina, itong piston na to, pag inapakan yung clutch, hindi na siya nakakabalik sa resting position niya, no. Ang nangyayari is naiipit siyang ganyan. Tapos ngayon, pagdating ng ano na naman, aapak na naman siya, sasagad na naman siya ngayon. Hanggang sa tumukod na siya. Kasi ito, may ito dito sa dulo. Ano ba yung lock nito? Ah, ito. So, nandyan yan. So, nandyan yan, ano. So, ang nangyari, tumukod na siya rin sa pinakadulo. Yan, gumanyan na. Eh, inapakan pa rin ng puwersa. Pin, tinapakan siya ng pinuwersa siya, no. So, ang nangyari is naputol naman tong push rod ng primary, no.
Ayan, naputol siya. So karaniwan kasi nangyayari yan sa mga ganyang klase, lalong lalo na sa Hyundai, na pagkakamalan lagi na ano na, sliding clutch, kasi nga dito sa mga ganitong klaseng piston yung plastic, no? Lagi nangyayari yan pagka ano, pag plastic ang piston, pag matagal na at ano, umiinit, nag-i-stack up siya dito sa cylinder, no? So pagka ganon, huwag kayo kagad magpapalit ng clutch lining, no, pagka nag-slide. So ito lang muna ang ano niyo, palitan nyo itong Baby Master, kasi lagi-lagi yan, lagi-lagi ito, basta plastic ang piston, ganyan, pag matagal ng panahon, kumbaga nagiging ano siya, nagiging stack up na siya rito sa piston na to, sa line, sa cylinder, no. So ito lang lagi nagiging cause niyan. Meron kasi ako na encounter na ganito dun sa ibang mekaniko. Ang ginawa nila is nagpalit na sila ng lining, tapos binalik lang uli yung ganitong dati. So ang nangyari, bumalik lang uli yung diferensya, nag-i-slide pa rin, no. Ang gusto nilang palitan yung ano na, dual mass, yung dual mass flywheel na, dahil sa yun daw ang may problema. Pero sabi ko hindi yan ang problema, ito yung problema niya. So dahil kasi na-experience ko na to sa mga Hyundai, Hyundai, uh, Hyundai na ano, na Starex. Yan, ganyan, nag-stack up yung Baby Master. Tapos yung Hyundai na ano, yung tawag dito, yung isang klase, yung karaniwan na diesel na Hyundai. Yun, yun mga kotse na sedan, no. Ganyan din, nag-stack up yung ganito kasi dahil plastic yung ganito nila, oh, yung piston. So okay na, mapapalitan na natin lahat yan. Yung master, yung B B master, itong clutch lining, release bearing, palit na rin, no, para isahan na lang, isang set na. Pati pressure plate na mga kachamba, yan. Okay yan. <clears throat> So what's up, no, mga kachamba, no, meron na, nandito na yung pyesa nitong Hyundai Tucson na ginagawa natin, yung clutch na matigas. So ito na, puro mga original to. Ito yung kanyang ano, part number, clutch disc. Yan, original mga chamba. Okay. Baby Master, yung slave cylinder tinatawag, yan. Original din yan. O, yan, no? Part number, original. Brake, uh, clutch master, ito naman. Original din, part number. Okay, tama yung hose mga kachamba, no? Okay, kasi ito yung ano, release bearing natin.
Ano ba? Kaya rin?
Release bearing.
Kaya bumipick up. Hindi na walang laman na. At ba't ka tumawag to?
Yeah. So original din yan.
Okay. Dapat natin. Okay, kakabit lang natin yan. Pag nakabit na lahat, tapos testingin. Kita natin ulit. Okay. So, what's up mga kachamba, no? Okay na itong ginagawa natin Hyundai Tucson, no? Ito na, check. Yan. Testingin na natin, no? Kompleto na yan. Tapos, ito natin. Ayo. Yo. Testing natin yan, mga kachamba. Yan, dito na tayo sa loob ng sasakyan. Test na natin kung makakambyo na natin to. So, ito. Yan. Okay, apak ng clutch. Start. So, mandar na mga kachamba. Yan na. Itong nakailaw na A B S na yan, dati na yan, hindi nila pinapagawa yan. So, testing natin kung kakambyo na, no? Malambot na rin yung clutch ngayon mga kachamba. Yan, no? Baka natin. Kambyo natin ngayon. Yan, suwabe rin mga kachamba. Yan. Suwabe, suwabe na. Malambot na rin yung ano. Malambot na yung ating clutch, no? Yan, no? Suwabe, suwabe. Hindi na siya matigas. Saka sakto lang yung arangkada mga kachamba. Okay. Okay na mga kachamba. Nachamba na naman natin itong repair dito sa ano, Hyundai Tucson na to, no, na pinalitan natin ng pressure plate, release bearing, clutch lining, saka master kasi putol na yung kanyang push rod. Tapos ang naging diferensya nito talaga is yung ano, pinaka baby master, yung slave cylinder, no. Kasi pag plastic ang piston, katagalan, parang umi-expand siya, tapos kumakapit na siya ron sa pinaka-cylinder pagkatagal-tagal. Kaya tas umi-stuck siya ngayon, hindi siya bumabalik. Pag malamig na, bumabalik na siya uli sa dati. Kaya okay na naman siya sa umaga paggamit. Pero pag uminit na yung makina, umi-stuck siya, tutukod siya ng tutukod hanggang sa maging mag-slide na yung sasakyan, no. So yun lang ang naging diferensya nito. Dapat sana na yun lang sana, pero dahil nasunog na rin yung lining, pinalitan na rin natin mga kachamba, no. Okay na, nachamba na naman natin to. Sa susunod, pagka ganun ng ano, problema, pag naka-encounter kayo ng ganun, lalong lalo na sa mga Hyundai, Hyundai ito, Tucson, Accent, ah, uh, yan, mga ganun, karaniwan. Basta plastic ang piston, ngayon ang nagiging problema, umi-stuck katagal, katagalan. No, so mga kachamba, chamba na naman to. Good job na naman tayo sa trabaho natin dito sa Hyundai Tucson, no? Okay na. Okay. Yan. Good na good na. Kambyo natin ulit. Suabe. Wala nang kaling-galing. Okay, mga kachamba. Good.